Sa Zamboanga City, arestado ang isang pulis at nasamsam ng otoridad ang sixteen million pesos na halaga ng smuggled cigarettes sa ikinasang operasyon sa Barangay Talabaan ng syudad. Ang blotter sa report. Ikinasang operasyon alauna ng madaling araw, Huwebes, September eleven, twenty twenty-five. Ikinasa ito ng pinagsanib na puwersa ng Zamboanga City Police Station four Intelligence Section kasama ang first Special Operations Unit Maritime Group, Zamboanga City Maritime Police Station, Special Operations Team R M F B nine, S three Battalion R M F B nine, at Tactical Support Company R M F B nine sa Sitio Bactus, Barangay Talabaan, Zamboanga City. Ayon sa report, tinukoy na may-ari ng mga kontrabando ang isang forty-three years old na pulis na nakatalaga sa Jolo, Sulu Province. Arestado rin ang isang fifty-five years old na residente ng Lumiyap, Barangay Divisoria, Zamboanga City na nagsilbing driver ng sasakyan. Nakumpiska sa operasyon ng isang Isuzu Elf Closed Van na kargado ng two hundred eighty-two master cases ng iba't ibang klase ng sigarilyo na tinatayang nagkakahalaga ng sixteen million one hundred fifty-eight thousand six hundred pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Z C P S four ang mga naarestong sospek habang ang mga nakumpiskang sigarilyo at sasakyan ay nai-turn over na sa Bureau of Customs para sa nararapat na disposisyon. Pinuri ni P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior ang matagumpay na operasyon at binigyang diin ang kahalagahan ng kampanya laban sa smuggling. Tiniyak ng P N P sa publiko na pananagutin sa batas ang lahat ng sangkot bilang bahagi ng patuloy na pagsisikap na panatilihin ang integridad at propesyonalismo sa serbisyo.